Tungpal iti bilin. Muna pa'y nagdaydayaw iti mannakabalin nga Diyos, a namarsua tallo persona sintay pagbibiyagan, umuna nga pinarsuana isu ti langit, maikadua nga pinarsuana isu daytoy nga daga, maikatalo nga pinarsuana isu ti umuna nga tao ti daytoy nga lubong, Diyos Espiritu Santo Ama Adan. Inamagdayaw iti pinarsuan ni Ama Adan, Diyos Espiritu Santa Ina Eva.
Pag matapos si Lolo, yun, aawit na eh, ipindot mo to akin ah.
Inamagdayaw iti divino personal ti Diyos Ama, Ama Martiniano Managilod Damagan Talusig. Inamagdayaw iti divino personal iti Diyos Anak, Inay Maria Conchita Santiago Ilagan. Inamagdayaw kadagiti muna nga trumpeta, maestro, maestra iti Promised Land ket ti Motherland. Namagdayaw kadakayo nga madama nga agadal ti daytoy nga sursuro, kabata, kapadak nga agadal ti daytoy nga sursuro, no kasano pinangisalakan daytoy nga bagi ken patay para iti biyag agnanayon.
Hmm?
Namagdayaw iti naggapuanak nga dua nga ayat, Narciso Rosita ti amak, Rosita Narciso ti inak, ket siak ti bungada, Narciso Meli ti daytoy nga sursuro, nga addaan dagos ditoy Motherland Second Jerusalem, Barangay San Manuel, Naguilian, Isabela, Region two, Cagayan Valley, Philippines, kakabsat. Naayat nga lawag tayo amin kakabsat, ti aldaw iti Sabado, at tuyak manen nga umay uh, mangilawag, mangilawlawag iti naknaamuan iti daytoy nga sursuro, no kasano tayo nga nakirelasyon iti Diyos, ken kan ano tayo iti Diyos, wenno anya ti kaibalinan dayta nga sarita nga Diyos kakabsat. Ah, magandang liwanag po sa aking mga mga nanonood sa Facebook at yung nakikiisa, lalong-lalo na sa iyo kapatid uh, Edwin Rialen. Ah, magandang, magandang liwanag sa iyo. At sana uh, ikaw ay
Oh, katagayo ko ah.
Kuya Rizal.
nakipagkaisa sa aming o nakikinig o nanonood
Ay, wa.
Eddie Realin.
sa aming
Laging panalo.
Eddie yun, brother Real.
uh, paligsahan na paliwanagan sa isang Diyos na siya ang may siya ang lumikha ng tatlong persona na siya nating kinabubuhayan, kapatid.
Eli, natay mo na Eli.
Kapatid,
Eddie. Eddie.
Eli.
sagutin ko ang iyong mga tanong, ano, mga kapatid.
Brother Eli natay. Brother Eli. Ang dating daan.
Ah, kapatid, sagutin ko ang iyong mga katanungan, ano? Una, ang katuruang ito ay hindi namin uh, hinango sa aklat.
Hmm.
Ang katuruang ito ay pinagkaloob ng makapangyarihang Diyos sa isang pinanganak ng isang babae na ito si Ama Martiniano Managilod Damagan Talusig. Kapatid, ito yung napakaswerteng tao na uh, na siya ang nagpaliwanag, siya ang nagsabi kung ano ang ibig sabihin ng salitang Diyos. At siya po ang nagpaliwanag kung ano ang Diyos. Kasi tayo, kapatid, ay mula nung isinilang tayo, o kaya mula na nung nagkaroon na tayo ng ito, Na tayo ay pinagsabihan totoo ng ating mga magulang na mayroong Diyos. Ngunit, hindi natin alam ang kahulugan ng Diyos.
Ng Diyos.
Hanggang salitang Diyos lang tayo, kapatid. So, magpasalamat tayo sa katuruang ito kasi ito yung nagpapaliwanag sa isang Diyos na siyang lumikha ng tatlong persona. Kapatid, <clears throat> ang ibig sabihin kasi, yung Diyos kasi na salita ay may kahulugan. Hindi yung Diyos lang na ipinasabi sa atin, anak ng Diyos na si Jesucristo, na siya ang tagapagligtas. Ano? Pero iba dito, ah, kapatid. Pero hindi ko pinagpipilitan sa iyo ang aming kapaliwanagan. Ngunit ipaliwanag ko lang sa iyo ang aking nalalaman sa katuruang ito, kapatid. Ang katuruang ito, <coughs> kapatid, ang ibig sabihin ng salitang Diyos, ang Diyos ay liwanag, pag-ibig at buhay. So sinabi mo na yung liwanag na yan ay mayroon pang lumikha. No? Sinabi mo ang lumikha sa liwanag ay ang Diyos Ama.
Nasaan na yun?
Sa unang salita mo pa lang ang nagpasabi mo, kilala mo ba yung sinasabi mong Diyos Ama?
Hmm.
So kahit kami noon, siyempre, na, uh, siyempre ang masabi namin, ang Diyos Ama ay nasa langit.
Oo.
Ikaw kaya, kilala mo ba ang sinasabi mong Diyos Ama? No? Sa, sa, sa ano pa lang ngayon, no? Sa salitang iyon pa lang, Diyos Ama, ay makwi-question ka na. No? Matatanong na kita kung kilala mo ang sinasabi mong Diyos Ama.
Hmm, Diyos Ama. Hmm.
Kapatid. Pagkatapos sinabi mo ang lumikha sa liwanag ay ang Diyos Ama. Mapatunayan mo kaya, kaya yan, nasalita. Ngunit sa katuruang ito, mapapatunayan, kapatid. Pero hindi ko pinagsapilitan ito ha, pakinggan mo at pag-aralan mo, kapatid. Ang sabi ni Ama, nariyan na ang liwanag, wala pang langit, wala pang, wala pang lupa, wala
Lupa. Wala pa si Adan.
Nandiyan na ang tao.
pang tao. Pero nariyan na ang liwanag.
Ibig sabihin nasa lahat.
So, the first of all
Liwanag.
is God Almighty. Sabi natin, no? God. First of all, God. So, sino yung nauna sa lahat? Di ba liwanag?
Oo.
Ngunit ang liwanag na yan ay wala pang
Kasaysayan.
istorya, walang kasaysayan,
Nagka-istorya.
Wala pang kwento.
oh, wala pang kwento, o masasabi natin unknown words, no? Unknown, unknown words, walang istorya, no?
Unknown words.
So kapatid, ito, hindi ko naman pinagsasipilitan, no? Ang liwanag na yan Siya ay berbo. Ngunit ang berbo, ito ay naglikha upang matawag siyang makapangyarihan na Diyos. Lumikha siya. Ano ang kanyang nilikha? Siya ang langit. Una niyang nilikha ang langit,
Diyos Ama.
Diyos Ama. Pangalawa, ang lupa, Diyos Anak.
Diyos Anak.
At ang pangatlo, na unang tao dito sa mundong ito, sa ibabaw ng lupa, si Ama Adan, yung Diyos Espiritu Santo.
Si Adan. Diyos Espiritu Santo.
Sa, uh, i-ano mo kapatid, sa ikumpara mo sa binasa mo sa aklat, no? Kasi yung salita mo, yung tanong mo, binasa mo yan sa aklat eh.
Ay.
Kapatid, hindi rin kita masisi.
Okay.
Kasi
Oh, nagbasa ka nga.
kasi ikaw ay binasa mo yung aklat, no?
Oh.
Pero itong paliwanag namin ay hindi ito haka-haka lang, hindi ito uh, chismis, no? O kaya lang napulot lang dyan sa kalsada. Ito ay pinakinggan namin sa ipina, pinagkaloob ng uh,
Personal ng buhay.
Personal
personal ng buhay, per, personal ng
langit.
Sabi mo, pinagkaloob niya.
langit, kapatid.
Siya ang
Pagkatapos, pumunta na tayo dito kay Adan, no? Si Adan, sinabi mo, at Eva ay ordinaryong tao na sila yung nagpamilya at nagparami dito sa kalupaan.
Mm.
So,
Pero hindi daw kinalugudan ng Diyos.
pero sabi mo kapatid, ordinaryong tao si Adan at Eva?
<laughs>
Hindi.
Si Adan kapatid, no? Sa aklat na, na yan, basahin mo lahat. May, may ama ba at ina si Adan?
Wala.
Isinilang ba si Adan ng babae?
Wala. Hindi. Hindi. Nilikha ng Diyos.
Oh. So, hindi matawag na ordinaryong tao si Adan kasi ay nilikha siya ng
Nilikha.
Diyos.
makapangyarihang Diyos.
Hindi sinilang doon.
Hindi isinilang.
Kahit, kahit si Eva.
Kaya hindi mo matawag na
Kahit si Eva, hindi sinilang.
Kahit, kahit si Eva,
ordinaryong tao.
Likha din ng Diyos nagkatawang tao.
Oh.
likha rin.
Si Ina Eva, saan nanggaling ang kanyang katawan?
Likha ng Diyos nagkatawang tao.
Siya ay galing din sa lupa.
Dapat hmm.
Likha rin ng Diyos.
Oh, nagkatawang tao.
Diyos Espiritu Santo.
Kapatid, kaya hindi, masa, hindi ito matawag na ordinaryong tao, mga kapatid.
Ordinaryo lang kunada.
Ngayon, saan sila tumira?
Tayo ang ordinaryo.
Saan sila tumira? Tumira sila sa paraiso.
Likha ng Diyos.
Kaya nga napari, uh, narito itong katuruan ito upang ipaliwanag at ibabalik ang paraisong nawawala, kapatid.
Hmm.
Kasi yung paraiso noon, kapatid, ano?
Ano mo?
Buhay.
Hindi, uh, hindi nila napatunayan ang kaanuhan ng Diyos.
Buhay Ama at ina, paraiso.
No?
Ano ka naman?
O, handa na napaniknikan, hindi nila napatunayan uh, ang salitang Diyos. O, kasi ang gusto nila, yung Diyos na sinabi, sinasabi ni Ama Adan, ay gusto nilang mahawakan at makausap.
Tunay na Diyos, na tunay na Diyos na tunay, na salitang Diyos.
No? Ngunit, si Ama Adan ay hindi nila kinilala. Pero si Ama Adan ay ito yung ng trono ng Diyos. Kapatid, ito yung kaharian ng Diyos.
Personal na
Kung hinahanap mo ang kaharian ng Diyos, si Ama Adan ang kaharian ng Diyos.
sira ang templo.
Saan tumira ang Diyos na naghari dito sa kalupaan? So, sa paraiso, kapatid. Kaya nga, si Ama, itinayo niya ang promised land, tapos ang nilagay sa kanyang kwan, the paradise lost, paradise regained. Gusto niya ibalik ang paraisong nawawala. Ano ba ang kabuhayan sa paraisong nawawala? So, nagpamilya lang, lang ang tao noon. Nagparami lang sila. Walang naghirap, walang, uh, walang kumakain, kapatid. Pero itong istorya na namin ito, kapatid, hindi ko sinasabing kami ang totoo. O kung mas totoo yung aklat mo, edi sundin mo. Hindi ko pinagsasapilitan ito ang katuruang ito.
What? Hmm.
Uh, kapatid, ano, kasi ang salitang Diyos ay walang nakakaalam maliban lang kay Adan at Eva.
Dito. Adan.
Sa pagbayo.
At ang Diyos lang ang nakakaalam kay Adan at Eva, kapatid.
Adan.
Kaya sinabi mo na si Adan at Eva ay ordinaryong tao.
Ordinaryo. Ordinaryo na.
Pero sa pamamagitan ng katuruan, alam na namin.
Hindi niya kami siya ordinaryo. Siya ang ordinaryo.
Ito, kapatid.
Hindi nagsalita.
Tayo, bakit? Kahit, ba, kahit tayo, ordinaryong tao ba tayo? Bakit si presidente lang ang special na tao?
Pamamagitan ng katuruan ito, malaman mo siya.
Si gobernador lang ang special na tao?
Basol mo tagapangwalo.
Oh? Eh yung may kapansanan, anong tawag doon?
Special.
Special child.
<laughs>
Oo.
Special child.
No?
Eh tayo, ordinaryo tayo.
<laughs>
Tayo, ordinaryo, kumpleto ka. Tapos sabihin mo, hindi ah.
Ay, ordinaryo. <laughs> Wala ka.
Lahat tayo ay special sa Diyos. Tayo ay anak ng Diyos.
Hindi
Uy.
Kapatid.
Walang ordinaryo.
Adonai mo.
Kasi yung buhay natin ay nanggaling kay Ama Adan at ang katawan na ito ay nanggaling sa
Galing kay babae, inang iba.
Anong iba?
Ina Eva, galing sa babae, kapatid.
Ang napan nila kayo nagpasada
Kaya kung sabihin mong ordinaryo tayong tao, hindi. Kabahagi tayo ng Diyos, kapangyarihan ng Diyos. Kaya nga na, narito itong katuruan ito para ipapaliwanag na
Kabahagi ay bagi.
Napan na.
mayroong Diyos, iisang Diyos na siyang lumikha na tatlong persona na siya nating kinabubuhayan. Nabubuhay tayo sa langit dahil diyan nanggaling ang ating ano, ito, kalusugan natin, ang healthy natin. Nabubuhay tayo rito sa lupa dahil nakatungtong tayo sa lupa. Kapatid, nabubuhay tayo kay Ama Adan dahil sa kanya nanggaling ang ating buhay.
Ang buhay.
Nikakleder. Nikakleder.
Nabubuhay tayo kay Ina Eva dahil sa katawan na ito, kapatid. So, hindi kasi natin alam ang istorya ng ating buhay at katawan. Kaya, na, kaya narito itong katuruan na ito upang ipaliwanag kung anong istorya ng ating buhay at katawan. No? So, pag sinabi kasi nating uh, buhay, no? Life. Ano ba ang life? Pag sa, pag sa hustisya, life sentence, sabi mo, mahabang sentence yan.
<laughs>
Yan ang pinakamahabang sentence. Life sentence.
Life sentence.
Life story. No? Anong istorya ng buhay? Uh, kadabigat, naagtal, nakyataltalong ko, nakitain, ma. Ganon. What is the story of your life?
Yun. <laughs> Yun lang.
So, kapatid, the story of our life is
Yun.
Napanagsibo.
God. Tayo yung pakaistoryahan ng Diyos.
Nangyari. Oh.
Kapatid, itong buhay na ito at ang katawan na ito. Kapatid, wala tayong, kaya nga sabi ni Amang, matatalino tayo, magagaling tayo, pero wala tayong alam. Tama yun.
Tama nga yun.
Gumagalaw tayo dito sa lupa na ano, hindi natin nalalaman kung saan tayo nabubuhay.
Kung anong pag-istorya.
Ang alam lang natin, maghanap ng pera, pambili ng pagkain, grasya. Pambili ng bagong damit, pambili ng mga kapatid. Kaya nga, sa katuruang ito, nabubuhay tayo dahil sa tatlong persona. Anong persona na to? Langit na Diyos Ama, uh, lupa na Diyos Anak, Adan na Diyos Espiritu Santo, kapatid.
Lupa. Ada.
Kaya tayo ay nabubuhay dito sa mundong ito. So ano ang ginagawa natin? Dahil matatalino na tayo. Ano? Kumpleto na tayo, matalino na. Ngunit hindi natin alam
Ay,
Ang istorya.
ang istorya ng ating buhay at katawan.
Sorry. Ay,
Kaya nga nagkakagulo mga tao. Anong sabi ni kapatid kanina na ano, magkakaroon ng gera, magkakaroon ng... Tapos yung mga nauna daw, eh kung noon pa na nalaman at panalo, siguro hindi pa niya tiyempo, hindi pa niya oras, no? Kung ano raw yung ginawa namin, siyempre,
panahon.
Na nauna.
na kaming nauna nakaka, nakaano, nahuli na nga ako eh. Oh.
Nauna na na ko ipa.
Di ba?
Siyempre, yung pamilya ko inuna ko, no?
Meron ba di may nauna na mahuhuli, sabi nila.
Oh, yung pamilya ko ang inuna.
Nauna kasi pamilya, pag-aral ng pamilya, hindi na pamilya.
Oh.
Yeah.
Ngunit hindi ako umalis sa katuruang ito, kapatid. Dito rin ako nag uh, nag-base o kaya nag-ano sa katuruang ito. Hindi yung
Libro.
hindi yung ano, yung tawag dito, nagtatrabaho ka araw-araw, ngunit ang isipan mo ay mayroong Diyos na nakakaalam sa atin, nakakaalam sa iyo, nakakaalam sa akin. Ito. Ngunit sino yun? No? Kasi yung liwanag na yan nung araw, kapatid, nung, nung ano, wala pa yung kanyang ring, wala pa yung kanyang mata, wala pa yung korona, yung ring.
nandito si Ama Adan sa lupa.
Wala pa. Nang, narito pa si Ama Adan sa kalupaan, mga kapatid.
Wala pang init siya.
Ngunit nung uh, isinakdal ang katotohanan, sinakdal si Ama Adan, dito na nahati ang twenty-four, uh, tatlumpu't apat na oras na araw.
Sakdal. twenty-four, oh.
twenty-four.
Hindi nung araw, tatlong, ah, dalawamput apat.
Oo.
Dalawamput apat na oras na isa, iisang araw.
Hindi dose lang. Hmm.
Uh, ngunit nung isinakdal ang katotohanan, sinakdal si Ama Adan, dito nahati.
Mga tatlo.
Oo, twelve, twelve na lang.
Uh, labindalawa ang, ang, uh, ang isang araw, labindalawa rin ang
Sa araw. Dalawang, dalawang oras. Labing dalawang oras.
Gabi.
Sabi.
gabi, nahati. Kaya nga itong gabi, kapatid, ito ay tanda ng
Kasalanan.
Kasalanan.
kasalanan. So paano natin maibalik, no?
Sinyal ti basol.
Paano natin maibalik yung
Kasalanan.
Sinyal ti
dalawamput apat na puro liwanag, wala nang gabi?
Ito yung mga tao na.
Kasi ayaw natin tanggapin ang kasalanan.
Ha?
Kung Lang,
Kasi pinagkasala natin
Kasalanan natin.
Pinagmulan.
ang ating pinanggalingan na si Adan at Eva.
Tao, babae ka?
Nawala yung paraiso.
Flower. Ah,
O kaya nga, naparito ang katuruang ito upang ipaliwanag ang paraisong nawawala at maibalik ang paraiso.
Flower.
Kapatid,
Anong ibig sabihin ng paraiso?
Kapatid, mali ka tao.
Paliwanag mo.
ano ang paraiso?
Ayun, anong ibig sabihin?
Ang paraiso noon, kapatid, ay walang, uh, walang nagpapagod.
Hanggang buhay.
Walang hanggang buhay.
O, wala yung nag-aararo, nagtatanim, wala, at wala ring kumakain, kapatid.
Walang kumakain.
Ngunit, nung may bendisyon ang talino, matalino na ang tao, dito na.
Bakla, anak ko, may sakit sa utak yun.
Hindi na nakilala ang pinanggalingan. Kaya nga, uh, magpasalamat tayo sa katuruang ito kasi ipinakikilala ang ating pinanggalingan na si Amadan at Ina Eva.
Hindi, sakit lang yun. May may ano, hindi sakit sa utak.
Ang langit na yan ay hindi nagsalita, ngunit mayroong nagpersonal. Itong si Ama Martiniano Managilod Damagan Talusig. Ito yung nagpaliwanag kung ano, kaano-ano natin ang Diyos at ano ang Diyos. Naparito rin ang personal ng lupa. Kasi ang lupa hindi rin nagsalita. Ito si Inay Maria Conchita Santiago Ilagan na pinatunayan niya na ang katuruan ng Ama Martiniano ay totoo. Ngunit hindi ko sinabi sa iyo na kami ay paniwalaan mo upang mailigtas ka. Ang uh, pakinggan mo lang at isipin mo at pag-aralan kung kami ay totoo.
Hindi na magpasang laki.
Kung kami ay totoo o mas totoo yung aklat na binasa mo, kapatid.
Ay, gumanda.
No? So kapatid, uh, maraming salamat sa pakikiisa mo at paki,
Gumanda.
Hanggang panagkinig mo.
pakikinig mo sa aming programang Kapaliwanagan ng Isang Diyos na siyang lumikha ng tatlong persona na siya nating kinabubuhayan.
Sino? Lugario?
Uh, aawit na ako.
Hmm. Hindi ko ready. Kino, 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 kino,
Hmm,
kino, kino.
Mm-hmm.
Lawlawagan.
Mga bata.
Patay ko.
We?
Haan ay off mo. Yun lang yung three hundred.
Yung, yun, isa, isa po mo.
Sige na. Yun din.